Ano amoy nyo? Naku.
Pero okay naman.
Anong, anong langsa?
Anong langsa, ma'am?
Ewan ko, basta naamoy ko malang.
Amoy ng dagat.
Malangsa.
Pero hindi naman amoy imported. Natural naman sa dagat yan eh. Yung amoy na ganyan eh.
Wala kayo naamoy, naamoy imbornal, ma'am.
Wala naman.
Wala.
Ayan, kasi may,
Sa dagat, malangsa naman talaga yun.
Oo.
Pagpasok agad, malangsa.
J, Juliet, then Delta,
Dagat yun.
kasi ma'am, may lumabas kahapon na balita, amoy imbornal.
J, D, J H or J, ano yan?
So, gusto lang namin linawin sa lahat natin mga kababayan na ano kaya nagtatanong ko kami sa inyo, ma'am, kung meron kayo naaamoy.
Uh, J lang, tapos D as in dog. And then, and then B as in boy.
Wala naman.
Ayan.
And then, yan, comments kung nakita.
Ayan po mga kababayan, sila ma'am, ha? Live na live tayo, ma'am, ha.
Tapos ano pangalan po?
Wala naamoy si ma'am.
First three letters pa lang.
Oh, no.
Wala.
Yan ang channel.
So yung uh, langsa na yan, normal lang yan sa dagat kasi dagat to eh.
So live tayo ngayon. Live tayo. Hindi yan.
So ayan mga kababayan, no? At nandito naman po tayo sa may uh, Manila Bay upang magbigay po ng uh, update at mega mega love shoutout po sa ating lahat mga kababayan, ang iyong lingkod CHEFMOTO Vlog.
Good morning.
Ayan, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel mga kababayan, don't forget to subscribe at i-click ang all notification bell para lagi po tayong updated mga kababayan.
Ano wala? Ayun, ang tawag. Ayun, sir. Sir, sir.
Oh, bakit mo ako kinukunan?
<laughs> Ah, tanong lang sir, ano kung meron kayong naaamoy pa ngayon?
Hinawakan ko yung tubig, wala naman eh.
Ah, so ano kasi sir, may balita kasi kahapon na meron daw amoy imbornal ang ating ano.
Wala, hinawakan ko nga oh.
So, ma-
Uh, parang tagam, parang tubig Maynilad.
ayun.
Oo, oh, baka nilagyan ng tubig Maynilad, kaya nag-iba ano, pero wala.
So ano masasabi niyo dun sir sa nagpalabas na mabaho ang ating?
Tanda na ako rito sa dagat eh.
Ah, sir.
Dito pa lang maamoy mo na.
Yes, totoo yan.
Kasi yung hangin papapunta rito, di ba?
Yes po.
Maamoy mo na yun.
Oo, oh, totoo yan sir.
Tapos kinakawayan mo yung tubig, pag gano'n mo, maamoy pa rin yun. Wala.
Wala sir, wala na amoy sir.
Wala.
Sabihin talagang uh, yung
Ah, kakawayan ko ulit, mapawi ko sa inyo. Gusto niyo?
di kasi may nagsabi kasi kagahapon balita, no, isang uh, mainstream media na yung amoy daw ng ano ng dagat ay amoy,
Oo, sir.
Wala, ayan oh.
bu- amoy burak daw tsaka amoy ano.
Di ba hangin yan?
Oh.
Oo.
Papasok pa sa atin. Maamoy mo na kaagad yan kung masama ang amoy.
Yes, totoo yan sir, totoo.
Wala oh.
Di ba? Parang gawa-gawa lang.
Wala.
Gawa, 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 gawa.
Saka tinan mo yung tsura. Kita yung tubig.
Malinaw.
Nung naliligo ako rito, malit pa ako, itim yan eh.
Yes, totoo yan, sir.
Oo.
Maitim yan.
Pero kita tubig oh. Kung nakapaa lang ako, lublob ako dyan eh. Diba?
<laughs> Yes,
Okay na?
Ah, sige sir, thank you.
sir. Uh, thank you.
Okay.
Ayan, ayan po, mga kababayan, no?
Kaya maraming salamat po, sir, sa inyong uh,
Natin, no? Talagang uh,
sa inyong uh, kunting opinion, uh, pagsagot.
Mga kababayan.
libo dagat ng mga
Oo.
So mga kababayan natin, no, enjoy na enjoy po dito sa ating Manila Bay, no, mga kababayan. Kaya makikita naman po natin, no, talagang enjoy na enjoy po sila. Talagang uh, uh, naglalaro-laro din po sila dito sa ating buhanginan mga kababayan.
Meron bang, meron bang naamoy na amoy burak o amoy imbornal?
Alam, Pinoy vlogger.
Wala naman, sir.
Ah, ayun po mga kababayan, live tayo ah. Wala akong naaamoy ang ating mga kababayan dito. Kaya nagtatanong po kami ma'am kasi meron nung lumabas kahapon sa media na amoy ano daw ang uh, Manila Bay, amoy uh, imbornal at amoy burak. Kaya nagtatanong kami isa-isa. Live na live po ma'am. Salamat po, maraming salamat po.
Kaya maraming salamat po ate sa inyong uh, ano.
Ano po itong uh, ginagawa mo?
So yan po ang ating mga D P S, no, mga ano ng D, ano, D N R na nagsasaway po dito sa malapit po sa ating karagatan, no. At sinasaway po ang ating mga kababayan na lumapit dito sa may uh, dalampasigan banda mga kababayan. So yan, maraming maraming salamat po sa inyo mga kababayan, no. Andito po tayo sa ano, sa Manila Bay.
Ngayon dito sa may Manila Bay ngayon, Dolomite Beach.
Mas maganda sa ngayon. Hindi katulad nung dati, makikita mo maraming naglulutangan, katulad ng mga goldfish. Alam niyo ba yung goldfish? Opo. Ebak.
Ah, iba pala, iba pala yun.
Oh, ayun. Sige, makikita maganda, malinis. Kaaya-aya yung paligid.
May, sir, sa ngayon, sir, meron ba kayo naamoy na masangsang o amoy burak o amoy...
Ah, sa ngayon eh, wala akong makikita maamoy na talagang magandang pagtingin mo, pati sa pag-amoy mo, wala ka na, na amoy na hindi maganda. Sa akin, pinaka maganda itong araw, itong pinaka lugar na ito ngayon.
Yung pinakamaganda, maganda pasyalan na rin, ano?
Oo, talagang pasyalan ito ngayon.
Maraming salamat, sir.
Sir, anong masasabi niyo dun, sir? Kasi may lumabas kahapon na balita sa may uh, media na mabaho daw ang ating uh, dagat.
Hindi, palagay ko yung nagsasabi nun ay may, may sipon. O kaya da, nasanay sa, sa dati na nakikita niya, marumi. Eh, ayaw niya siguro nung nakikita malinis to.
Yes.
Di ba? Eh ngayon, ang ganda na ng makikita ng paligid, oh. Kasi na nakaraan nakita, puro basura, ano pa ang makikita mo. At ayaw ba nila nung ganito klase?
Yeah, totoo yan, sir.
Matanong kayo, matanong ko sa iyo ngayon,
At kitang-kita yung kagandahan, no, sir.
Oo.
meron pa ba kayong naaamoy?
Ah, sa, sa kanila, wala.
Oh, yan mga kababayan, ha.
Sariwang hangin, sariwang dagat na makikita mo. Malinis.
Ayan.
Kasi kahapon talaga tayo, alam niyo naman may lumabas na balita na umamoy ang ating karagatan.
Uh, sa balita mismo.
Ay, palagay ko, sigurado may sipon yun.
Oo, sa balita mismo yan.
O kaya baka ano isa, baka <laughs> dinala naman.
Ayan.
Salamat, tatay.
Salamat po.
Okay, okay.
Ayan, maraming salamat tayo sa inyong ano, no.
Magandang hapon.
Ah, salamat. Sa mga maraming salamat po, no, mga kababayan.
Okay, di ba kayo mga...
<laughs> So ayan mga kababayan, no, dito po tayo pa rin sa uh, gilid ng Palampasigan kung saan natin makikita na napakaganda po ng ating ano, no, Dolomite.
Ma'am, ano?
Yeah. Uh, kitang-kita naman po natin mga kababayan, no, na napakaganda at napaka ano ng ating Dolomite mga kababayan. At napakaganda po ng ano natin karagatan, napakalinis na po, no, mga kababayan.